Gamay na lang. Ayan. Ano na lang sila. Aray. Hello, hello, hello mga day! Welcome back na pod sa akong YouTube channel. Ako na pod ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan guys, for today's video ay nandito na naman ako. Nandito tayo sa aming bahay. Ayan, ganun. Dito tayo sa aming mga alaga. So guys, i-update ko lang kayo kung ano na nangyari sa ating mga piglet. So ayan, ito yung inahin, ito yung ina nila. Ayan, wala na siyang mga babies. Ayan. Kasi nga guys, yung mga ano niya, mga piglets niya ay naseparate na po natin for our last video. So ngayon ay nag-iisa na lang siya sa kanyang bahay-bahayan. Charing, bahay-bahayan. So ayan guys, ayan na nga kasi naseparate. Ayan, may chicken. Ayan. So dito naman tayo sa kabila. Ayan. So ayan pala yung nagawa naming kulungan ng mga piglet. So ayan, mandaming manok. Nagsi ano, akyatan ang mga chicken namin. So ayan, ito pala yung isa guys. Buntis din to siya guys. Manganganak na siya ngayong mga last siguro ng September. Ayan, last week of September baka manganganak na yan. So ayan, dalawa sila. Dalawa yung inahin talaga namin. So ayan. So yung isa nanganak na at ito naman yung isa ang hindi pa nanganak. Manganak pa lang. So ayan, ngayon ay update ko kayo sa ating mga piglet. So ayan, ganun. So ayan dito guys, dito muna tayo sa kabila. Papakita ko sa inyo ang ating mga mumunting piglet. So ayan, kung ano na ang kanilang ganap. So ayan, for today's video, charan! So ayan ang ginagawang kulungan. So ayan, natutulog ang mga piglets kasi guys, maaga pa at malamig kasi ang panahon kaya nagkumpulan sila sa isang tabi. Ayan, pumasok sila sa kanilang kainan. Diyan sila natutulog. At talagang nagkumpulan sila guys sa sobrang lamig. So malamig po yung panahon namin ngayon. Pero hindi naman siya maulan guys. Kapag umaga, sobrang lamig lang talaga. So ayan yung magic fruit or miracle fruit natin. So ayan. Ayan na nga guys. Ayan, may chicken. Why chicken? Huwag kang disturbo. Natutulog pa ang mga piglets. So ayan na nga guys, ang ating mga piglets. So lima na lang sila guys. Ayan, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So ayan, lima na lang yung naiwan na mga piglets. So ngayon guys, na araw na ito ay may pupunta na namang buyer. Charing buyer. May bibili na naman guys. So isa sa mga buyer natin ngayong araw na ito.
Ayan, darating siya. Ayun yung inaantay natin. Dalawang ano piglets yung bibilihin niya. Salamat sa Diyos at mabinta na. Ayan, nabawasan na yun. Ayan, 5 na lang. Sa, di ba, 10 ito. So, ngayon 5 na lang sila. Kaya, ayan, konti na lang, konting tiis na lang. Sana maubos to bago manganak yung isa. Kasi kapag nanganak, yun na naman ang ating ididil. Ayan, ganun. Ganun lang ang buhay, guys. So, laking tulong talaga sa amin ang aming mga baboy talaga, guys. Ito yung isa sa aming mga source of income. Ayan, charing English. Source of income. So, ayan yung ano natin, mga anak na baboy. So, ayan. Malaki na yung tiyan niya, guys. Actually, guys, yung ano namin, isa naming baboy, medyo tumaba na siya kasi wala na yung mga piglet niya na dumididi. Ayan, malapit na din yan siyang maanuhan ng ano, patakalan. Ano bang tawag dyan sa patakal, guys? So, ayan. Yun na nga, guys, ang ating update sa ating mga piglets. Ayan. So, sana darating yung ano, yung bibili para naman masaya, charing. So, ayan yung ano, guys, yung agusan ng tubig na ginawa namin, ayan. Natabunan na naman ng putik kasi umulan nung isang araw. Kaya ayan, lininisan na naman yan para madaluyan ng tubig. So ayan guys, ayan lang ang ating updates ngayon sa ating piglet. So ipapakita ko sa inyo guys pag dumating na yung ating buyer, charing. Ipapakita ko sa inyo. Sa ngayon guys, ayan, ipapakita ko muna sa inyo ang aming baboy na manganganak. So ayan, gumalaw yung tiyan niya guys. Gumalaw yung tiyan, yung laman, yung mga babies, charing babies. Gumalaw yung tiyan niya guys, ayan, kumilos, ay gumalaw yung mga baby, yung mga piglets na sa tummy niya, gumagalaw. Tingnan niyo guys, focus na, ayan. Ayan, ay gumalaw yan kasi huminga. Ayan kanina guys, hindi niyo nakita tuloy, <laughs> charing. Ayan, gumalaw nga yung tiyan niya guys, gumalaw yung ano, yung laman ng kanyang tiyan, yung mga piglets na nasa loob, gumalaw. So ayan siya, ang ating baboy. So sana madami din anak nito. Actually guys, 12 yung anak ng aming ano, yung isang baboy namin, pero namatay yung dalawa. Naipit yung isa, yung isa naman patay na lumabas. Kaya 10 na lang naiwan. Ayan. Pero okay na yan guys. Dati kasi maraming mga ano, yung una naming ano inahin, maraming piglets yun, 16, and ganyan, 15, ganyan. Pinakama, ano, less niya na anak, 13 lang. So ngayon ito, 12 lang.
Wala na kay baby Dek.
Pero okay lang yan guys.
Wala na imong baktin.
Pangalawang anak pa naman niya.
<laughs> Wala na baktin, Dek.
Baka sa susunod, ayan. Ito yung inahin guys na nanganak. Ayan. Wala ka ng baby. Wala na siyang baby. Ayan. So dito guys, may ginawa pala yung asawa ko. Ayan na maliit na lagayan kasi mag-iwan kami ng isang piglet. Iiwan mag ano para alagaan din namin isa. Para meron kaming ano, meron naman kaming maalagaan. Ayan, para palakihin. So ayan lang guys. So dito naman tayo sa ating mga, ayan, mga chicken at saka mga baby itik. Ayan. May mga itik, may mga ano din kami guys. Ayan. Nilagyan namin siya guys ng parang bakod, pero makakalabas din yan siya kasi lumilipad, di ba? So guys, ayan. Ito, ang purpose pala ng aming mga ganyan, mga chicken, mga baby guys. Hindi siya ano, hindi siya pangbenta. Hindi tulad ng baboy na talagang pambenta namin yun guys. Yun yung pinagkukunan namin sa aming pangangailangan, yung mga baboy. Itong mga manok at saka mga baby, eh, ano, inalagaan namin to. Nag-alaga kami ng ganito for our own, charing our own. Para pag may mga ano, panahon na nagugutom tayo or kumakalam yung sikmura natin, gusto natin kumain ng masasarap tapos wala tayong pera, o di ba pwede tayong magkatay, o ayan, pwede nating katayin anumang oras, ayan, ganun. Yun yung purpose namin guys sa mga manukan namin at saka baby. Actually, hindi sa amin to guys, sa ano, sa bayaw ko. Kami yung nag-alaga. So syempre meron kaming ano pang ano tawag diyan. Meron sa amin kapag nanganak. Marami ng anak to guys. Ilang beses na na din tong nangitlog tong mga baby. Ayan. Ayan siya ang aming mga baby. Meron silang maliit na swimming pool. Ayan. <laughs> Yung sirang maleta nilagay namin para magiging paliguan nila kasi masaya ang mga baby guys, itik, ano bang tawag dyan, mga dakis kapag may tubig. So ayan. Ayan lang guys ang ating for today's video. Charot. Ang ating mga panghanap buhay, mga ilangan, pinagkukunan ng pangangailangan sa araw-araw. So ganito kaganda guys kapag naka sa probinsya, ayan, may manok, hala manok, may kalaha diha, ayan. Huwag kang pumasok chicken, kapag pumasok ka ay sa kawali ka mapupunta, ayan guys. So ayan siya, mas masarap talaga guys kapag nasa probinsya. Kasi kapag kahit wala kang pera, hindi ka mamomroblema kasi kapag masipag ka lang, ayan, maraming makakain sa paligid tulad niyan, ayan. Tingnan niyo yung papaya guys. Maliit lang siya na puno pero namunga na siya, ayan. Maliliit lang pa naman yung bunga niya, hindi pa lumaki, pero at least 'di ba may bunga. Ayan, dito din may mga ano, ayan, ganyan. Ganito kaganda guys kapag nasa probinsya ka. Kasi hindi mo na kailangan ang pera kapag kumain, ayan. Hindi na sa lahat ng panahon guys, hindi natin kailangan. Siyempre, kailangan pa rin, pangunahin pa rin pangangailangan natin ang pera. Pero mas lamang or mas ano yung buhay sa probinsya kaysa syudad. Kasi kapag nasa syudad ka, lahat binibili, lahat kumikilos sa pera. Pero sa probinsya, yung pera na pang ano mo, meron ka pang extra na Para ma-save mo. O ayan, makasave ka. Mas maganda, mas madali makasave kapag nasa probinsya ka. So ayan guys, ngayon ay andito na yung bibili sa ating piglets.
Ara asa ay mo? O kari da.
Dumating na yung buyer natin. So actually, kasamahan ko to sa
Kari.
Isag-asa.
Kani kani kani.
church guys. Pastor din siya.
Isag-asa na ba di oh.
Pero ibang barangay yung ano niya. Ayan. Ayan siya. Bibili.
Kay motor?
Kukunin na niya yung bibilhin niyang dalawang piglets. So ayan guys.
Kaya man to?
Premium nga pre-starter.
Aray. Kari man na.
Kana ba't di po na? Naikuha sa ito.
Kada kay nang tutoy kay ko ano. Mo rin ko ano ba yung buta ning kang nining siguro?
Ang kana.
Pwede mo maano na yung size.
Oo. Nay usa ani nga kuan ang tutoy. Unya kay kuan man siya atong dugo siya. Mo rin kang kuan guys.
Premium nga pre-starter nila.
Ah. Salamat, Pastor.
Sige eh.
Ayan, bye-bye Peggy. Ayan, kinuha na nga guys. So ayan. Salamat. Thank you Lord at may nabinta na naman tayo. Ayan, dalawa.
Ha?
So ayan guys, ayan lang siya.
Si kuan na pay mo si tuwa mo sa sugod.
Maraming maraming thank you. Ayan, maraming thank you.
Wa man din siya nakauli gahapon.
Maraming salamat sa buyer. Ayan, buyer. Sa customer pala. So ayan guys, gaya ng sinabi ko kanina, mas maganda kapag nasa probinsya ka. Kasi kapag may pera ka, makapag-ipon ka talaga guys. Kasi hindi lagi araw-araw kailangan yung pera. Kasi kapag ano, pwede kang magulay. Ayan, magulay-gulay ka lang. Halimbawa, this week, gulay lahat. Ayan, alternate mo, gulay, ganun. O yung ano mo, yung budget mo sa araw na yan, pwede mong isave. So, ganun siya. Ganun ang buhay sa probinsya. Masarap na maganda, charing. So, ayan na guys. So, ngayon guys, so ayan, wala na. Ano na lang yung mga piglets natin. Kunti na lang sila. Ayan. Yan na lang yung naiwan. At sana maubos na to bago manganak yung isa nating inahin. So, actually, yung isa guys, yung isa nito ay iiwan namin kasi para sa ano, ayan, birthday, ayan, ganun, charing. So, ayan, iiwan namin yan para alagaan. Para kami naman yung ano, kakain pag lumaki na, charot, kakain. So, ayan na guys, ayan na, sana maano, maubos to. Ayan, kunting ano na lang, kembot na lang at maubos na. Ayan guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.